Ang taong ito ay isang henyo. Naayos niya ang problema sa mahina nilang daloy ng tubig sa bahay gamit lang ang isang plastic na bote. Sobrang hina ng tubig na kahit magpuno ng lalagyan, sobrang tagal bago mapuno. Kaya naghahanap siya ng solusyon online at natuto ng paraan para ayusin ito. Hindi lang simple ang method, halos wala pang gastos gawin. Una, pinatay niya ang water valve. Gumamit siya ng pliers para tanggalin ang gripo. Pinutol din niya ang parte na nakakonekta sa water flow channel. Sunod, naghanda siya ng plastic na bote at ilang tubo. Dinikitan niya ng tubo ang plastic na bote. Pagkatapos, ikinabit niya ang isang T-connector sa water pipe. Ang magkabilang dulo ng T-connector ay nakakonekta sa baluktot na tubo. Sa dulo ng bawat baluktot na tubo, nakakabit ang gripo. Matapos maikonekta lahat, kinumpara niya ang haba ng tubo sa plastic na bote at pinutol ang sobrang parte. Sa huli, ininstall niya ang buong setup. Nakagawa siya ng simple pero epektibong water pressure booster. Para subukan ito, tinanggal niya ang manipis na film sa bote. Pagbukas niya ng valve, agad na puno ng tubig ang bote. Pagkatapos binuksan niya ang gripo at may kahanga-hangang nangyari. Malakas na buhos ng tubig ang lumabas. Napuno ang isang timba sa sobrang bilis. Alam mo ba kung paano gumagana ang pressure boosting method na ito?